Hello guys! Another day, another mini vlog muna tayo dito sa Japan. At sa mga hindi pa nga po nakakakilala sa akin, ako po si Penny, isang O F W sa Japan na mahilig dumiskarte. Ngayong araw nga ho ay last day na namin sa trabaho at syempre una ko nga hong ginagawa pagkakauwi ay naglalaba. Habang tayo nga ho ay busy din sa paglalaba ay kwentuhan ko nga ho muna kayo ng aking journey dito sa Japan dahil ngayon nga hong taon na to, buwan ng September, ay eight years ko na dito sa Japan. Ay talaga nga naman hong pagkakabilis ng panahon, biruin ninyo kahit ako nga ho ay hindi na makapaniwala na eight years na pala ako dito sa Japan. Kung babalikan ko nga ho, ay ako'y dumating dito sa Japan noong September twenty sixteen. Bali nga nung pumunta ako dito, walo kaming magkakasabay na iisang kumpanya ang mapapasukan. Doon nga ho sa aking mga kasabayan ay wala nga ho akong kakilala, bali doon ko na sila nakilala sa agency. Doon na nga ho nagsisimula yung unang challenge ng pagiging O F W mo kahit hindi ka pa umaalis ng Pilipinas, kailangan mong mag-adjust at makisama. Dahil kung hindi ka nga makikisama ay syempre doble ang hirap mo at wala ka mapapagtanungan man lamang. Bali iniisip ko nga ho ngayon kung ano na nga ba ang naipundar ko sa loob ng walong taon kong pagtatrabaho dito sa Japan. Ay ang problema ko naman hoy, parang wala akong maisip na naipundar ko. Hindi, joke lang naman ho. Ay baligar ni ho kasi ang nangyari nung unang taon hanggang siguro tatlong taon ko dito sa Japan na nagtatrabaho, ay nagbabayad pa ho kami ng utang. Ay syempre, common ho yan sa mga nag-O F W. Yung unang taon hanggang mga tatlong taon yan, hindi pa yan makakaipon dahil nga mga nagbabayad pa ng mga utang. Ay ako ho at saka ang aming pamilya ay syempre hindi ho exempted sa mga utang dahil kami naman ho ay nagkautang din. Kaya nga ho masasabi ko, yung unang taon hanggang tatlong taon ko dito ay doon ho napapapunta yung aking mga sahod. Syempre, yung iba noon ay di pang-allowance sa aking mga magulang at mga kapatid na napasok pa. Kaya talaga hong puro palabas ang pera na aking sinasahod dito sa Japan. Buti na nga lang ho nung time na yon ay mataas pa ang palitan natin dito sa Japan. Sa natatandaan ko nga ho nung mga una-unang taon na yon, twenty sixteen mga ganyan, ay nasa point four five pa ang palitan o higit pa. Kaya nga ho talagang ang laki ng tulong. Mabilis ko nga hong nabayaran yung mga utang namin na ginamit pa namin noong unang-una pang panahon nung kami ay nag-aaral pa. Syempre ho, nung mga time na nakausad-usad na kami sa pagbabayad, aba ay di sinimulan ko naman na nga hong mag-contribute doon sa pagpapagawa ng bahay, yung pagpaparenovate, mga ganyan. Tapos mga nagpadagdag ng kwarto, nagpagawa ng C R, hindi naman ho lahat ng buong bahay namin ay pinarenovate, basta nagdagdag lang ho ng mga ilang parte para ho mas maluwag. Tsaka nung nakausad-usad na nga rin ho sa pagbabayad ay ayon, tinulungan ko na ho ang aking mga magulang sa pagpapatayo din or pagpapalawak ng aming pigirihan dahil yun ho ang kabuhayan nila doon. Dahil ho kapag ang aking mga magulang ay nakakapagbenta ng mga baboy tsaka mga Biik, ay di syempre ho, nababawasan din yung aking gastos dahil minsan hindi na ho ako nagpapadala at sila naman ay may kita na. Pag ho ganoong may mga kaunting benta ang aking mga magulang, ay di doon ho ako saka nakakaipon ng sarili kong pera dahil ayon, hindi ko na nga ho pinapadala. Ay di sa paglipas nga ho ng mga taon, ay di hindi naman ho laging maganda ang nangyayari sa ating buhay at may mga desisyon din ho akong nagawa na may mali din. Ay dumaan din nga hong pagkakataon sa aking buhay na talagang tinuturuan ako na hindi madaling kumita ng pera at hindi ganong kabilis yumaman. At yun nga ho yung time na na-scam ako ng medyo malaki-laki at talaga nga namang wala ho akong ibang sinisi kundi ang sarili ko lamang dahil ako ho ang nag-decide. At kahit nga ho maganda yung intention mo kung bakit gusto mong bumilis yumaman or kumita ng malaki pero mali yung paraan ay talagang hindi pa rin ibibigay sa iyo. Kaya maraming salamat sa walong taong lesson na ibinigay sa akin.